Yung ano yun kasi, meron din ako pinagdaanan noon na nagsabay pa. Kasi nanganak ako, 2019, December. Yung pandemic, umiingay na siya sa China noon. Aning na ako noon, na in-anxiety na ako.
Oo.
And yun na, nagkabinat ako and there was a complication and my spinal cord injection. So, talagang I was really in a bad, dark place. Tapos sumabay pa yung pandemic.
Opo.
And then, iniisip ko lang, yun yung mindset ko, ganun yung katawan ko. Tapos isipin ko pa yung naranasan ng nanay na yun, no, baka wala akong mapakain sa mga anak ko, wala akong Nag-breakdown ako talaga kasi parang akala ko worse na yung sa akin eh.
Mm. Mm. Ah, talaga.
Hindi, meron pa palang mas worse.
Oo.
So, hindi ko alam kung naramdaman na nalungkot ako, nagalit ako. I posted on <laughs> Facebook na i-push yung support for mothers na postpartum depression is real, na yun nga yung, ano ba to?
Oo.
Yung leave, di ba?
Mm.
Paid maternity leave.
Oo.
Ayun lang,
So,
yung empathy ko for mothers who need support, tumodo na siya. Kasi nakaka-relate ako eh. I know what it's like to have postpartum depression and yung binat.
oo.
May mga hindi kasi naniniwala sa binat. You won't know it until you experience it.
Oo nga eh.
So talagang naapektuhan ako dun. So, nakapag-post ako.
Sa pinagdaanan ng nanay na
Nakarelate ako sobra. Parang ang goal ko is parang to push for longer maternity leave. And yung awareness lang with postpartum depression. Kasi, yan nga, naranasan ko eh. So, I know what it's like. Yun lang.
Oo.
Awareness. So, dasal. <laughs>
Pero kasi you said hindi, medyo lack pa rin din yung support ng people around you, di ba? Yung mga family. Kayo pa rin naman ni Aljo nun, di ba?
Yeah.
Nung medyo shaky na, medyo ano na.
Pero ano na, may mga ano, yeah.
So, dagdag pa yon.
Dagdag yun.
Ah, talaga.
Dagdag siya.
So, parang feeling mo, ikaw lang talaga.
Yes. Kaya, yun nga, dasal. Tsaka syempre, magpapalakas ako para sa mga anak ko, para maalagaan ko sila. Yun ang everyday mantra ko nung time na yun.
So, yun na nga, paano mo nalagpasan yun? Na sabi mo, feeling mo, ikaw lang mag-isa.
Kasi ano naman ako eh, may mga yaya naman ako na nag-aalaga. Like, they help me with my kids. Hindi ako totally alone. That's why na-realize ko na super blessed ko pa rin. Kahit ganun yung...
Para sa ibang nanay.
Oo. So, sabi ko, oh my God. Parang may nagkaroon ako ng realization na wag mo na masyadong tignan yun as a negative part of your life. Appreciate na lang natin kung ano meron. And then, grateful na lang tayo kasi blessed pa rin ako. And then, I just wanted to use my voice by posting on Facebook for awareness. Para mabawasan yung mga ibang nanay na walang help. Walang help.
Oh.